RMN Entertainment News.
Nasa mabuti ng kalagayan ngayon ang martial arts legend na si Jackie Chan matapos na mawala ng malay habang nasa shooting ng bago niyang pelikula. Sa edad kasing 70-year-old, patuloy pa rin sa paggawa ng kanyang sariling stunts ang martial arts legend na si Jackie. Maaalala na sa pinakahuling behind-the-scenes video mula sa kanyang bagong movie na Panda Plan, makikita si Chan na hinedlock ng isang lalaki bago pa man ito mawala ng malay. Agad namang binitawan ng kanyang kapartner sa eksena si Chan at tinulungan itong makaupo habang agad namang tumakbong crew member para tulungan ang action star. Sa puntong yun, walang ekspresyon na makikita sa mukha ni Jackie at tila hindi ito aware kung ano ang nangyayari. Matapos ang ilang minuto, nagtanong si Chan kung anong ginagawa nila. Nang mabatid niyang nawalan siya ng malay, hindi siya makapaniwala at sinabing nangyari yon dahil pinigilan niyang huminga habang ginagawa ang stunt. Iginiit ni Chan na siya ay okay pero kailangan niya ng tulong para tumayo. Matapos ang ilang sandali, ay balik agad ito sa shooting para muling gawin ang nasabing eksena. Sa isang panayam, ibinahagi ni Jackie Chan ang nangyari at sinabi nitong, "It's not a big deal." Kinailangan daw niyang tiyakin na okay ang lahat dahil kung hindi, ay baka gumamit pa ang mga ito ng stunt double. Nag-alala naman ang mga fans ni Chan dahil sa edad daw nito ay kailangan na rin itong magpahinga sa paggawa ng stunt sa pelikula. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.